May hihiling pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo.
Meron naman isang content na padaan sa wall ko.
Nang matitiis ang isang anak,
Naantig na naman yung puso ko sa kanya.
ika'y dakila
Bilib ako sa mga ganitong nanay.
sa lahat.
Maski anong mangyari,
Ang awit na ito ay alay ko sa'yo.
hindi niya iniiwan. Napakaswerteng bata.
Ang himig
Nagkata- nakatagpo sa isang nanay na ganito.
ay pag-ibig sa puso ko.
At bilib din ako sa ina.
Ika'y nag-iisa, ikaw lang
Yan ang tunay na pagmamahal ng isang ina.
ang may puso wagas, ganyan ang
Ano man sitwasyon ng isang anak, maski ano man mangyari, hindi niya pababayaan.
walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo.
Nakakaantig talaga.
Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso mo.
Bihira ang ganitong ina. Bihira.
Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may puso wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may puso wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.